Magandang umaga po. Ako po si Brother Ernald, ang inyo pong muling makakasalo upang magkape't pandasal. Ngayong panahon ng Kuwaresma, marami na tayong mga kinaugaliang paraan ng pagsasakripisyo at pagtitika. Tunay nga naman pong nakabubuti iyan sa ating paghahanda sa biyaya ng muling pagkabuhay. Subalit alam din po nating hindi lamang ang pagpapabuti ng ating sarili ang dapat nating pinagkakaabalahan. Naririyan din ang ating kapwa ang dapat nating pinaglilingkuran. Sabi nga po ng Panginoon sa ebanghelyo, "Anuman ang ginawa ninyo sa isa sa pinakamaliit na kapatid ko, ginawa niyo na ito sa akin." Ang ating mga kababayan na naghihirap ay hindi nangangailangan ng awa, kundi ng nararapat na hustisya. Kung tayo man ay namamasukan sa kumpanya o pamahalaan, tinitiyak ba nating tapat at patas ang ating mga pamamaraan? Kung tayo ay estudyante at nag-aaral, nagsusumikap ba tayong pagbutihin ang sariling kakayanan at umiwas sa kalokohan? Ang kabutihan sa kapwa ay kailanmay hindi natin matatawaran. Kung naiisip natin kung minsan ang pagtataguyod ng isang lipunang makatarungan ay hindi natin kailanman mararatnan, subukan po muna natin gumawa ng munting kabutihan sa ating kapwa. Sa ganoong paraan, ang ating pananampalataya ay nagiging daan upang ang hustisyang inaasam-asam ay maisakatuparan. Huwag nating kalilimutan ang bilin sa atin ng ating Panginoon. Kayo ay mag-ibigan sa isa't isa. Kung papaanong iniibig ko kayo, ay gayon din naman kayong mag-ibigan. Amen.